That's it. Very easy.
Dingdong! Si Dingdong Avanzado!
<laughs>
Hello, Mare!
Nagulat kayo sa mascot ko?
Yes!
Dingdong si
Surprise!
May introduction talaga?
Dingdong! Tuloy kayo!
Ito naman.
Tamang-tama.
Grabe, doon pa lang sa kanto, naamoy na namin yung...
Ang bango. Mare,
Oo, sarap.
Oo nga, tamang
natutuwa talaga ako na nakarating kami dito sa yung
Dito pala ako.
sa bahay namin.
kitchen ng Sarap Diva.
Ayan, oo. Tamang-tama nga, kakatapos ko lang magluto nitong Kung Pao Shrimp.
Dito ba?
Gaano na ba kayo katagal mag-asawa?
11 years. 11 years.
11 years!
So, we're celebrating our 11th year.
Wow, congratulations. Palakpakan naman natin si Jessa at si Dong.
Wow.
<laughs> Achievement yun, ah!
Salamat. Oo.
Oo nga.
Oo.
Alam mo, balita ko, pareho kayong hindi nagluluto.
Tama ka doon.
Eh so, paano, like, nung nasa States kayo, paano?
<laughs> Nagluto to minsan nung first time na first move-in namin dun sa
Pero, Jessa, oh.
Thank you, Mare.
house namin sa States. Excited siya, magluluto siya ng adobo.
Oh.
Mga 6 hours niyang
Bigyan pa natin.
Ay.
niluto yung adobo.
6 hours?
Hindi, may explanation naman ako doon.
Oo, ay.
Paggising ko, gising siya mga, ano, di ba, 6 o'clock in the morning.
<laughs> Maaga ako
Maagang
Tapos alas
gumigising.
maaga.
12 na, pagising ko, hindi pa siya tapos.
Mare, pwedeng noodles.
Ha?
Oo.
Bakit? Ano nangyari?
Eh, sabi niya, nasunog daw niya yung adobo. Paano nasunog yung adobo?
Eh, hindi kasi, nag-try naman akong magluto talaga. Yung mga basic lang, yung mga tinola, adobo. Kaya lang parang feeling ko, yung luto ko hindi masarap. Kasi, hindi, ang
Sabi ng asawa mo?
Normal.
hirap kasing lutuan si Dingdong kasi very meticuloso siya sa lasa.
Uy, in fairness, masarap to ah.
Oo.
Sobra.
Thank you, ah.
Ayaw din niya nung spicy.
Ayaw din niya. Pero may nabalitaan din akong lahat daw nilalagyan ng suka.
So, oo.
<laughs> Paano mo nalaman yun?
Kahit hindi bagay na pagkain, parang feeling ko kahit hotdog, pwede niya lagyan ng suka.
Like ano? Like anong food?
Ganon.
Lahat.
Lahat.
Teka, titikman ko nga to.
Bacon, ham.
Lalagyan mo ng suka?
Hindi kasi nung lumaki kami sa amin, sa bahay, lahat yung ulam namin sinusukaan namin.
Mga Bisaya, di ba
Nilalagyan mo ng suka?
Oo, mga Bisaya, ganun eh.
gano'n?
Eh, paano yung spaghetti? Nilalagyan mo rin suka?
Ah, minsan, nasubukan ko na.
Hindi nga.
<laughs> Ano ba?
Kasi yung pansit canton pwede yun eh.
<laughs> Mm.
Na may suka.
Di nga.
Ah.
Nga, hindi nga.
Talaga?
Masarap kasi para mong nilagyan ng kalamansi.
Ah.
Alam mo, Mare, ang dali-dali lang nito lutuin.
Mare, masarap.
Mabilis na mabilis lang.
Oo nga eh.
Kaya pwedeng-pwede mong iluto yan para kay pare.
Talaga.
Sige na, gawin mo.
Oo, gawin mo naman yan. Naks.
Kasi natatakot ako sa ano eh, yung mainit.
<laughs> Mainit.
Yung sa kalan, parang...
Eh, alam mo, ang payo ko sa'yo, huwag kang open fire. Ito sa amin, ayan, hindi open fire.
Oo.
Yung ganyan, no, yung anong tawag dyan, electric.
Yun.
Kasi
Electric,
Electric.
kung open fire ako, masusunog ako eh.
oo.
Tapos meron pa akong, ito talagang sobrang swak na swak dun sa una kong question eh. Anong masarap kay Jessa?
Pinaka-safest na sagot na <laughs> siya magmahal.
Galingan mo, ah!
Yon! Ikaw naman, Jessa, ano
Kain ng kain, oh.
naman sa qualities ni Dingdong na meron siya na gustong-gusto mo?
Gustong gusto ko kay Dingdong, Sa amin dalawa kasi, siya yung malambing. Siya yung showy.
Wala ba sa itsura ko? Na malamig.
Hindi kasi normally pag lalaki parang pero actually,
Oo, parang lalaki. Pero siya talaga yung mas touchy, mas biglang yayakap, biglang halik, gano'n.
mas touchy. Oo. Sa bagay, pag asawa mo naman talaga malambing eh, di ba?